Hello guys! So welcome to National Airport of Naic, Cavite. So may airport pala dito. So pagpasok mo ng airport, ito yung makikita mo. Mag-check-in ka dito. Then meron siyang lunch area, payment, entrance, arrival, and paglabas mo, ito yung makikita mo. May sasakyang eroplano.
Look. Welcome to Thailand. Hindi malaman kung anong bansa. Yeah. Dito kami ngayon sa Paris. Wow! Fake Paris. Dito tayo ngayon sa Singapore. Sa Merlion. <laughs> Merlion. Daming water lily, oh. Parang ang bilis naman na luma to. Wala signal. Signal dito. Ang hirap dito kasi walang signal. May ano pa, oh. So, andito tayo ngayon sa Singapore.
Okay, take a look. Ayan, sulitin na. Nawala yung kasama ko.
So, dito natin makikita ang lahat ng mga iba-ibang mga bansa, iba-ibang mga lahat-lahat. <laughs> Dito mo lahat makikita yung mga makikita mo sa ibang bansa. So, di mo na kailangan pumunta ng ibang bansa, meron dito. At gusto nyong pasyalan ngayong weekend, ngayong holiday season, ayan, dito pumunta kayo. Napakaraming galaan dito. Saka ang presko ng hangin. Maganda dito, tingnan mo. Saka kung may mga jowa kayo, pwede kayo dito mag-date. Yan o, maraming ano. Tsaka nakita nyo yan. O, diba? So makikita nyo, ako lang talaga mag-isa. Kasi wala naman talaga akong jowa. Kaya ako lang mag-isa, naggala. So wala naman kayong nakikita sa likod ko. Wala rin na kayong nakikita dito sa katabi ko. Puro damo lang ang makikita nyo dyan. So it means, gumala ako na wala akong jowa. Eh, tingnan nyo may rainbow pa oh. Kita nyo ba? Ayun, may rainbow! Wow, swerte naman. Baka magkakajowa ako kasi may rainbow. Ayun oh, rainbow. Tsaka umulan na siya, guys. It's raining. Ayan, rainbow oh. Rainbow. Yan, may rainbow. Tsaka dito, lahat makikita mo yung gusto mong makikita. Tsaka affordable lang yung entrance fee. Ayan, maganda. Tsaka ang ganda ng ano, araw. Ganda ng sikat ng araw. Tsaka andito tayo ngayon sa malaking statue. Di ko alam kung anong pangalan ng statue. Basta statue. Pero ang lawak niya dito kasi meron pang mga hindi pa tapos na ano, mga building. So, dito tayo ngayon sa anong pangalan dyan? Christ the Redeemer. Basta yun na yun. Hindi na akong tanungin. Basta yun na yun siya. Ayan po siya, oh. Napakataas na statue. Tsaka tingnan nyo yung araw, ang sunset, napakaganda, guys.
So, akyat tayo mag-isa. <laughs> Diba? Madilim na. Kailangan na nating umuwi. Pero maraming galaan talaga dito. Ayan. Nasa ano tayo? Nasa Jerusalem. Nasa Jerusalem. Nandito tayo sa mga ano. Nandito tayo. Diba? Maraming galaan dito. Meron pa silang hindi pa tapos. Hindi pa tapos, but soon. Soon matatapos na rin siya. Saka hindi kayo mananawa dito pag nag-ano. Hindi kayo magsasawa dito pag kayo'y gumagala. Kasi worth it yung bayad nyo. Sa halagang 260. Sulit yung pamamasyal nyo dito. Kasi maraming ano. Yung ipasyal nyo sa mall, dito nyo na lang ipasyal. Nakaka-relax. Pwede kayong, meron din pagkain dito. Hindi kayo magugutom. Pero, kung may pera. <laughs> Pero kung walang pera, I think bawal ang magbaon. Meron din swimming pool. Maraming galaan, guys. Kaya, what are you waiting for? Gora Bells na at Tourist Farm. I love Tourist Farm. I-Waze nyo lang yan. Dadalhin kayo ni Waze dito sa kanyang tahanan, sa kanyang destinasyon. Dahil maulan na, tayo'y uuwi na. Dahil walang maggagamot sa atin, walang magbabantay pag tayo magkakasakit dahil wala tayong jowa. Charot. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo guys. Diba? Pwede kayo ditong mag-ano, overnight. Yan. Meron diyang ano, oh. Lalakad kayo. Tamang-tama yung paglakad ko ngayon dahil busog na busog ako. So, kailangan ko siyang ilakad para matunaw yung aking mga taba-taba. Aking mga bills, bills. Diba? Marami siya ditong mga ano guys. Mga galaan. Saka ang presko ng hangin, oh.
Ayan, ang dami. Yung iba, hindi pa siya tapos. Hindi pa tapos, pero soon talaga matatapos. Saka marami rin yun talagang nag-aano, pupuntahan dito. So, thank you so much. Say bye-bye and God bless.